Hey, I'm Explore. So for today's video, we are going to Laurel, Batangas. Isang maalamat na kwento ang bumabalot sa isang kuweba sa San Gabriel, Laurel, Batangas na ngayon ay mas kilala sa tawag na Kapilya ni San Gabriel or Arcangel or ang Simbahang Bato. Ayon sa mga matatanda, bago pa man naging simbahan ang lugar na ito, ay tinuturing itong sagrado ng mga lokal. Nababalutan ito ng malalaking puno at halaman at ang tanging mga ibon at ligaw na hayop lamang ang nakakalapit dito. May mga nagsasabi ding nakakarinig ang mga mamamayan ng mga magaganda at kakaibang musika mula rito. Ngunit sa kabila ng ganda nito ay walang makalapit sa paniniwalang sila'y magkakasakit ayon na din sa mga sinubukan lumapit dito. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti din itong nalalapitan ng mga tao at tanging mga huni na lamang ng mga hayop at ibon ang kanilang naririnig. Nagsilbing taguan din ito ng mga mamamayan noong panahon ng Hapon. Sinasabing mayroon din itong sekretong lagusan patungo sa Barangay Paliparan, Laurel, Batangas. Nang matapos ang digmaan, ang dating kinakatakutang kuweba ay naging kanlungan ng mga mamamayan kapag may malakas na bagyo. Pagkaraan pa ng ilang taon ay minabuti ni Father Ben Mariano na gawing simbahan ang kuwebang ito. Hanggang ngayon ay patuloy pa din itong dinarayo ng mga deboto, lalong-lalo na kapag Semana Santa. May mga wishing well dito na kung saan pwede kang maghagis ng pera. At syempre, tinry ko na maghagis ng pera sa wishing well. Mga ka-explore, muli nating ikutin ang Simbahang Bato.
At bago kayo umuwi, pwede kayong bumili ng mga prutas, gulay at may mga iba't ibang uri pa ng mga pagkain na pwede mong ipasalubong pag-uwi mo ng bahay. Thank you for watching. Please like and subscribe. See ya!